Nandito ulit tayo sa ating maliit na taniman. Dito kami ngayon magluluto. Dito kami ngayon manananghalian. Ayan po, lulutuin namin. Ayan po, ito yung mga sahog. Ayan, ito yung may bawang, luya, sibuyas, at saka sili. Ayan. Halika, luto tayo. Ayan, lalagyan po natin ng konting mantika. Konting mantika lang po.
Ay, Papa, di ka di bukit.
Ayan. Ang una po natin ilagay ay yung bawang na hiniwa. Ayan po, ilagay na natin. Sunod, luya, sibuyas. Ayan, lagay na lahat. Ay, mainit po dito sa aming ano. Wala pa kaming nagawang kubo eh. Tsaga-tsaga lang muna. Wala pa tayo pang paggawa ng kubo. Ang una natin ilalagay ay yung pusit. Ayan po, pusit. Ayan. Ayan po mga ka-installer. Tapos ilalagay na rin natin yung hipon. Ayan, hipon. Ayan po mga ka-installer. Ang aming simpleng luto. Lutong bahay. Kakatungan natin. Ilalagyan na po natin ng toyo. Ayan. Oyster. Lagyan natin ng oyster. Simpleng luto lang po ito. Pero masarap. Ayan. Okay. Tapos lalagyan natin ng konting suka.
Sa coffee yan,
Okay.
No, okay.
Ayos, sarap. Tapos lagay natin yung ating sili. Ayan, 3 piraso. Tapos kunting magic sarap. Okay. Haluin. Tapos takpan muna natin. Mamaya-maya. Hop, di pa kumulo. Pakuluin natin. Di pa kumulo. Ayan, buksan na natin. Okay. Luto na to. Tikman natin kung ayos ba ating luto. Oh, sarap na ito. Ayan mga ka-installer, tingnan nyo po ang ating ulam ngayon. Simpleng luto lang ito. Pero masarap po ito. Ayan, tikman na natin. Napakasarap! Aba! Ang sarap! Okay na yan. Okay, kain na tayo. Ayan mga ka-installer, kain na tayo. Luto na po yung niluto nating ulam. Ayan. Magkakamay lang ako. Sarap. Ayan. Init. Pero masarap. Ay, tuloy, ayan, kain na tayo. Ayan, kay Solar, oh. Sarap. Sarap.
Pa, ulang nila!
Sarap.
Pa!
Ito, sulit.
Pa!
Itong hipon. Ayan. Buksan natin. Oh, sarap. Init. Sarap. Sarap.
Papa yung sarap.
Yan, mga kasolar, oh. Hipon, oh.
Papa.
Sarap. Sabaw. Ayan, mga kasolar, oh. Sarap. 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 Sabaw. Ayun yung itim, oh. Ano? Busog na ako. Mamaya uli, update kita sa aking Facebook. Ano, YouTube. Mamaya uli, mga kasolar, ha. Salamat.